Mga ka-sports, matinding sagupaan, Gilas Girls U sixteen nakaharap ang South Korea sa FIBA Women's Asia Cup twenty twenty-five. Sa first quarter, pag-umpisa ng laro, agad nagpakita ng lakas ang Korea gamit ang kanilang structured offense at ball movement. Kilala sila sa mabilis na pasa at eksaktong execution, kaya't maagang nakahanap ng open shots. Ngunit hindi nagpatalo ang Pilipinas, gumamit ng bilis at agresibong depensa. Ang ating mga batang Gilas Girls, mabilis silang kumontra gamit ang transition offense at hustle of plays. Dikit ang labanan mula umpisa pa lang. Sa ikalawang yugto, mas naging agresibo ang Korea mula sa perimeter. Pinaikot nila ang bola para makahanap ng open shooter sa labas. Samantala, bumawi ang Pilipinas sa ilalim. Ginamit nila ang kanilang energy para mangalap ng offense, rebounds at makakuha ng second chance points. May mga pagkakataon pa na nakakuha ng steal ang Gilas at tumakbo sa fast break na siyang nagbigay ng momentum para manatiling malapit ang laban. Pagbalik mula halftime, nagsimulang magpakita ng composure ang Korea. Dinagdagan nila ang pressure defense dahil para mahirapan ang Pilipinas sa half-court sets. Pero hindi nagpa-intimidate ang Gilas Girls. Gumamit sila ng dribble penetration at drive and kick offense para makahanap ng open looks. May ilang magagandang highlight plays kabilang isang fast break layup matapos ang mahusay na depensa. Sa huling yugto, parehong koponan nagpalitan ng matitinding atake. Ang Korea ay patuloy sa kanilang discipline system habang ang Pilipinas ay kumakapit gamit ang hustle at never say die spirit. Huling minuto ng laban, ramdam ang tensyon, bawat possession mahalaga. May clutch shots mga ka-sports mula sa magkaibang panig at parehong depensa na nagiging mas matindi. Ang ending, isa itong laban na puno ng puso, intensity at walang nagpatinag hanggang huling buzzer. Mga ka-sports, kitang-kita na kahit powerhouse ang Korea, hindi nagkulang sa laban ng ating Gilas Girls U sixteen. Ang kanilang bilis, tapang at teamwork ang dahilan kung bakit sulit panoorin ang laban na ito. Suportahan natin ang ating pambansang kupunan. Mag-comment kayo ng inyong opinion at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang update sa FIBA Women's Asia Cup. So paano? Ingat po kayo.